Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, party ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si San Valentín. Kamusta? Sa ika-40 ng Pebrero, ipinagdiriwang ng Simbahang Katoliko si San Valentín, isang kilalang santo na kaugnay sa Araw ng Mga Puso. Ang kwento ni San Valentín ay napapaligiran ng mga alamat at tradisyon. Ayon sa pinakakilalang tradisyon, si San Valentín ay isang pari mula sa Roma noong ika-3 siglo. Sa panahong iyon, ipinagbawal ni Emperador Claudio II ang mga kasal ng mga kabataang lalaki na nag-aakalang mas mabubuti ang mga binatilyo bilang mga sundalo. Sumuway si San Valentín sa ediktong ito ng emperador at patuloy na nagdiriwang ng lihim ng mga kasal para sa mga batang Kristiyanong magkasintahan. Nang matuklasan ang kanyang mga gawa, siya ay ipiniit at pinatay sa ika-14 ng Pebrero noong 269 o 270. Isa pang alamat ay nagsasabing sa panahon ng kanyang pagkakapiit, nagpagaling si Valentín sa kahinaan ng anak ng kanyang katiwala. Bago ang kanyang pagpaparusa, sabi nila, isinulat niya ang isang liham na may lagda na Iyong Valentín, na maaaring pinagmulan ng tradisyon ng mga kartang ipinapadala sa Araw ng Mga Puso. Upang mag-alay ng panalangin para sa mga minamahal, mga magiging mag-asawa, at mga naghahanap ng pag-ibig, narito ang isang panalangin na maaari mong iparating kay San Valentín. Na San Valentín, patron ng mga minamahal, ikaw na nagtataguyod ng pag-ibig at kasal, ipamamanhik mo kami sa Diyos upang ang aming mga ugnayan ay puno ng paggalang, tapat at tunay na pagmamahal. Nawa'y patnubayan tayo ng iyong banal na panalangin patungo sa mga maayos at matatag na mga ugnayan at maging mga saksi tayo ng mahal na pagmamahal ng Diyos sa ating buhay. San Valentín, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santos Cirilo at Metodio. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.